Lang. Nagulat ako sa sobrang lambot ng clutch niya.
Ah, talaga?
Oo.
Yung kahit ano, no? Naka ano na rin ba to yung auto blip?
Oo. Oo.
Hindi mo na kailangan
Quick shifter tsaka auto blip. Yung sa C B R six fifty R, quick shifter lang eh.
ano, na-adjust pa pala eh.
Oo.
O, tama ito, mababa lang yung
Tama lang sa akin yung ano, daliri. Lambot, no?
Oo. Ito. Teka, tapos tapos sa dito. Ah, dito ba ta?
Ha?
Ah, dito pala yung control
Ah.
Dito.
Ah, video na? Ayan, recording na.
Gusto ko sana i-try, pero ayoko i-try next time. <laughs> Next time. Mahirapan ako.
Kaya mo yan. Bitawan mo lang yung clutch. Huwag mong lalagyan ng ano.
Hindi, taas kasi.
Taas.
Kasi hindi ko muna.
Bitawan mo lang yung clutch. Kaya mo yan. Oh, wala.
Oh?
<laughs> Naka-side stand ka.
Ah, okay. Ang galing, galing, galing.
Ha?
Yung bagong ano ngayon ah. Yung bagong technology ngayon na ano.
Oh. Sige.
Ayoko itakbo. <laughs> Ayoko itakbo.
Ha? Hindi, sige lang. Bitawan mo lang ang clutch. Tatakbo na yan. Kung sa magbabalance ka pa eh.
Ah. Ah. Hindi, hindi. Ayoko, ayoko.
Kaya?
Baka ano. Ah, kaya.
Ha?
Ito, ah, paano?
Wala mo yung clutch. Ha? Ha?
Sige, sige, sige. Patry tayo.